Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Pau at samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Ngayong araw na ito, ang ating pag-asa ay magmumula sa mabuting balita ayon kay San Marcos six, fourteen to twenty. Gawin nating tampok ng maiksing reflection na to ang katauhan ni Juan Bautista. Kung mapapansin natin, sa magkaibang pananaw, nahahati ang pagtingin sa ating dakilang propeta. Sa paningin ni Herodias, si Juan Bautista ay isang istorbo sa kanyang mga balak at balakid sa kanyang kagustuhan. Ngunit sa paningin ng Diyos, si Juan ay isang instrumento at tulay ng katuparan ng kanyang mabuting kalooban. Kapag talaga tayo ay sumusunod ng tapat sa mga nais ng Panginoon, may mga tao at puwersa na hindi sasang-ayon sa atin. Marami nga sa kanila ay hindi pa nakakakilala sa Panginoon at sa kanyang kabutihan. At dahil sa kanila, maaari tayong makaramdam ng takot, hiya. Minsan mawawalan tayo ng loob para gawin ang mga mabubuting pinapagawa niya sa atin. Tignan na lang natin ang lagay ng ating lipunan ngayon. Makikita natin ang takbo ng hustisya sa ating bansa na malayo sa pagkaperpekto. Sa totoo lang, marami pong tao ang nais magsilbi na may mabubuting puso. Ngunit kulang sa lakas ng loob, tapang para labanan, para sa katwiran. Sadyang madilim ang ating ginagalawang mundo ngayon. Ngunit meron pa rin tayong liwanag ng pag-asa. Makakakuha tayo ng lakas at inspirasyon sa buhay at katauhan ni San Juan Bautista, na bagamat nakakatakot at makapangyarihang tao ang kanyang nakakabangga sa layunin ng Diyos, isinulong niya pa rin niya ang liwanag ng katwiran sa isang madilim na panahon. Sa huli, ikinas, uh, ikinasawi ni Juan ang kanyang paglaban para sa liwanag. Ngunit hindi ito naging katapusan. Bagkus, naging siklab pa ito upang maging tunay na liwanag, ang tunay na liwanag at katuwiran ng Diyos na ang ating Panginoong Hesukristo ay mas maipahayag at maitanghal. Ipagdasal natin ngayong araw na magkaroon tayo ng lakas ng loob at katapatan sa Diyos katulad ni Juan upang tayo ay magsilbing liwanag ni Kristo saan man tayo naroon. Kung kayo po ay na-bless nitong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts: Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Muli, ako po si Pau na nag-aanyaya, maging tanglaw at liwanag sa lahat. Please like and share this video. Tandaan natin ang mabuting balitang ipinahagi, pag-asang dulot sa nakaya- <laughs> nakararami. God bless. Have a wonderful day.